Yun nga, muling ipinakita ni P B B M na who is in charge in the Philippines right now. Eh, siyempre, presidente ng Pilipinas ang in charge. Kaya siya ay nagpahayag nga na tungkol dito sa pahayag ni V P Sara na meron na siyang na-hire na tao. Hindi raw assassin, wala raw siyang binanggit na assassin. Ano kaya ang tawag doon? Ano? Nag-hire ka ng tao, paparapatayin ang Pangulo, ah, si Martin Romualdez at si First Lady Liza Araneta, tapos wala raw siyang binanggit na assassin. Ano, ano kaya ang tawag doon? Ano? So yan, nagsalita na nga si Pangulong uh, Bongbong Marcos at yan ay marahil ay napanood nyo na. Ano? At talagang hindi niya, ikangay, hindi niya tatantanan. Hindi siya magpapatumpik-tumpik para kasuhan ang dapat kasuhan. Samantala, itong si Digong ay nagpahayag din at nananawagan sa militar na in a sense, in a way, pinahiwatig niya na dapat mag-alsa ang mga militar, armed forces, at bumitaw sa Pangulong, uh, sa pamumuno ni Pangulong uh, Bongbong Marcos. Sa madaling salita ay patalsikin ang nakaupo sa pwesto para pumalit ang kanyang anak na si Sara Duterte. Ito ay pinag-aaralan na ng N B I at ng D O J kung uh, kakasuhan siya ng uh, treason, sedition, or kung ano paman, pananawagan. Sapagkat napakalinaw nga na siya ay uh, inuuto niya ang militar. Naniniwala siguro siya na may impluwensya pa siya kasi talagang malaking impluwensya niya sa militar dati. So uh, malamang eh, pag minamalas-malas, silang dalawang mag-ama ay eh, malamang kasuhan at nararapat lamang naman talagang kasuhan kasi umaabuso na. Nananawagan na tatawagin drug addict ang Pangulo, dapat daw ibitiwan na ng armed forces. Bumitaw na, mag-alsa dahil aapat na taon pa raw ang ating T T C na ang namumuno ay isang drug addict. Ah, isipin mo mga pahayag na yan, ay kung hindi yan seditious, seditious, aba ay ano pa ang tatawagin natin sedition. So yan po ang uh, nangyayari at nagpatawag na, nagpadala uh, na ng subpina itong uh, N B I kay Sara Duterte, kay V P Sara. Dahil doon nga sa kanyang pahayag na talagang nanlilisik ang kanyang mata, galit na galit, hindi mo pwede sabihin joke yun eh. At saka sinabi niya, there, this is no joke. Ito sa bandang pahuli ng kanyang pahayag at talaga nandidilat ang kanyang mata, nanggigigil, galit na galit siya. At siya galit na galit pa rin siyempre dyan sa pagbusisi sa mga pondo na kanyang ginastos. Uh, kung tutuusin nga naman, eh, talaga namang uh, napakarami korap, halos lahat eh, korap sa gobyerno. Kaya yun ang kanyang pinagingit-ngit kasi parang siya lang ang pinupukpok. Eh, ganun talaga eh. Nandiyan ang kongreso eh, alangan namang imbestigahan niya ang kanilang kapwa mandurugas na congressman or senador man. Ano? Eh talagang weather-weather eh. But anyway, kung babalik tayo sa nakaraan, kung ginawa ni uh, V P Leni itong ginawa ni Sara ngayon kay Bongbong, kung ginawa ni Leni yan kay Digong, nako, sigurado ako, diretso sa kulungan yan. Baka wala nang investigasyon yan. Baka kulong muna bago investigation. So mapalad pa itong si Sara Duterte at pinibigyan siya ng due process. Uh, time para mag-explain. Bagamat alam nating lahat, eh, except D D S, siyempre, papanigan niya si Sara ng mga D D S, lalo na mga D D S vloggers. Pero itong mga Pilipinong tulad natin, Eh kitang-kita natin, hindi natin kailangan maging abogado para makita na mali ang ginawa ni Sara. Isip ng Vice President, katakot-takot na kahihiyan sa buong mundo inabot ng Pilipinas dahil sa mag-amang ito sa pinaggagawa. Isipin mo naman yan. So kung yan nga ay ginawa ni Leni no kay Digong, siguradong kulong agad bago ang investigasyon. Kaya maswerte pa to eh. Pinasasagot pa siya ng N B I, mag pinag-i-explain kung ano baga ang meaning nung kanya sinabi niya. Bagamat alam naman natin na talagang yun ay matinding pagbabanta at nararapat lamang na harapin niya. Ang, ang kasong kriminal dyan o impeachment man ay pwede namang sabay yan, ay nararapat lamang yan kasi muli dapat patunayan ni P B B M na who is in charge. Gaya ng ginawa niya sa paghuli kay Quiboloy. Pinakita niya who is in charge. So yan po ang nangyayari ngayon at aabangan natin kung uh, saan tutungo itong uh, patuloy na pagkakalat ni Sara Duterte ng lagim at ni Digong Duterte ng lagim. Itong mag-amang ito talaga ang, ang uh, ika nga sa ngayon ay uh, ay talagang salot sa bayan. Pwede nating sabihin salot talaga at siya nagpapahamak sa Pilipinas. Yung kanilang sinasabing uh, mga kurakutan, mga kurakutan sa ibang bahagi ng gobyerno, sa ibang departamento, eh ganun talaga. Eh kung sila ay mayroong katibayan, ay wala magagawa kundi pumunta sa ombudsman para idemanda ang mga taong ito, pumunta sa korte. Pero as of now, tungkulin ng lower house talaga na imbestiga kung saan napupunta yung confidential fund, Intelligence Fund, kung saan ginastos. Ito kasi nga gaya na kinabanggit natin, ito kasi mga Duterte, sanay ito na sila ang boss, na lahat ay yumuyuko, walang umuupos, ganun kasi sa kanila sa Davao. Kaya ang mga ito, pagdating sa national level, lalo na itong si Sara, si Digong naka, naka, nakapambuli ng una yan eh, kaya wala na tayo nagawa eh, mga mamayan eh, nakapanakot na, nakapatay na napakaraming tao, kaya talagang nag-send siya ng chilling effects. Ngayon itong si Sara, vice president lang naman siya eh, kaya hindi siya makagawa ng mga pagpatay na yan, na magsesend ng chilling effects sa ating mga ugat. Ng takot, hindi siya makapaghasik ng takot sa ating mga ugat. Hindi gaya ni Duterte no, na talagang presidente siya eh, walang magagawa eh. Kaya tayo talaga ay natakot. Isipin mo naman kung pag kumontra ka eh, malamang ay pupulutin ka sa kangkungan, pupulutin ka sa katabi ng kalsada at ikaw ay titimbuang na lamang ng basta-basta. So sa ngayon ay eh, talagang delikado na makabalik ang isang Duterte. Delikado yan. Kaya dapat ay agapan ng mga Marcos ay sampahan ng kaso na kaakibat yung perpetual disqualification from holding any public office, whether ele- uh, through election or through appointment. Dapat i-ganyan talaga. Eh wala tayong magagawa. Mahirap makabalik ang isang Duterte. Talagang magre-revenge yung mga yan. Pag, pag nakabalik, yari ang mga Marcos dyan. So kaya dapat ngayon pa lang ay pinapalansya na kung paano hindi makabalik sa national level ang isang Duterte na buwang, malaki ang kaltog, malaki ang sapak sa utak at nakakahiya sa ibang bansa ang pinaggagawa.
Ito naman ang D D S People Power. Ayan, ayan mga vlogger lang na dyan. Bilang na bilang, wala pa yata sampu ito, ano? Yan ang kanilang people power, walang people, wala rin power. Ayan, yung mga D D S eh. Bakit hindi nagpupuntahan ang mga matitinong tao sa EDSA itong pinapanawagan ng mga Duterte? Eh kasi walang matinong ipinakikipaglaban. Ang pinakikipaglaban lang nila ay kanilang sarili, kapakanan ng mga Duterte, kapakanan ng China, kapakanan ni Quiboloy, kapakanan ni Ka Eric, kapakanan ni Bantag, puro sila-sila eh. Hindi yung mga kapakanan ng nakararaming Pilipino. Tinan mo, walang sumusuportang Kakampink, walang sumusuportang matre, walang sumusuportang matitinong politiko. Oh, puro buraot na politiko na suporta. Puro buraot na mga vlogger na dyan. Oh, ayan, oh, ayan, mga itsura na yan. Mabibilang, anong people power? Walang pupunta dyan na matino. Ay lahat na pupunta dyan, malamang ay binayaran. Ayan, oh. Libo-libo raw, sabi sa kanilang title, do sa kanilang thumbnail. Ay wala, eh, sila lang, oh. one, two, three, four, oh, ito ba, hindi nila maipakita ang palibot kasi walang ipapakita. Yan yung mga D D S na mga buraot, mga buraot na vloggers. Isa pang anggulo na kanilang people power daw. Ano, ngayon ay November twenty-seven, mag-aalas onse. Oh, wala, ayan, oh, oh, ayan. Ah, people power, wala, wala ka man makita rin. Lahat ng pupunta rito, mga siraulo, mga hunghang. Yan lang ang pupunta dyan, yan, oh, yan, oh, mga malamang pinagbabayaran niya. Wala namang matino ang pupunta rin. Isipin mo, yung ama nananawagan na patalsik, nananawagan sa A F P na patalsikin si B B M, magkudeta raw. Yun naman isa ay uh, kumuha na raw ng assassin, mamatay tao para patayin si P B B M, si Liza Araneta at si Martin Romualdez. Oh, tapos susuporta ka dyan para sa kanya. Ay di, anong tawag sa'yo? Ang tawag sa'yo ay si Raulo, isa kang hunghang. Pag pumunta ka dyan sa EDSA People Power na, isa kang hunghang, isa kang uto-uto, isa kang walang sariling utak, isa kang sa madaling salita ay buraot na tao.
Noong una niyang nanawagan ay walang pumansin, pero inuulit niya. And kailangan, kaya nga kailangan po magkaroon ng consequences yung mga ganyang actions.
Mhm.
Kasi otherwise, uulit-ulitin niya until makakisig sila ng political opportunity at na pwede silang makapasok. Yun po yun.
Opo, pero ang problema ko po ang na nakikita dito kasi, Senator, no, is that parang nasanay na yung mga nasa administrasyon, yung mga nakaupo din sa ah, posisyon na palaging nagbibitaw ng ganitong mga joke ang mga Duterte, no?
Opo.
Mga mga pagbigay, bitaw ng statement, wini-withdraw nila. Nasanay na sila na gano'n ang ginagawa. So anong gagawin natin ngayon kung ang mga nasa posisyon eh nasanay na dito at hindi na really nagpe-pay ng mind o gives heed doon sa mga ganitong statement ng mga Dutertes?
Uh, well, ito na nga po, no? I think Ano, um, kaya nga sinasabi ko, kailangan may consequence, and I think it's forthcoming.
Pero sila
Yeah.
Mhm.
Mukhang haharap na to ng mga kaliwat kanang kaso kasi nga, pagka hindi nila gawin yon, uulit-ulitin.
Mm.
Pero palagay ko, there is something very different from the posturings before
Oo.
Mhm.
to now. Ngayon talagang naramdaman na nung uh, Marcos administration na ano na ito, uh, it's getting closer to home and it has to stop.
Uh-huh. Yeah.
So ako po, I feel may mga kakaharaping kaliwat kanang kaso na itong mga to in the near future.
Yeah.